Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Aries. Hindi matitinag ng pera ang paninindigan at palaging nag-iingat upang maiwasan ang suliranin. Malayo sa isipan ang pagseselos at laging may buong tiwala sa minamahal. Matyaga sa anumang oras at disiplinado lalo na kapag trabaho na ang usapan. Inuuna ang kapakanan at kasiyahan ng pamilya upang mapanatili ang mabuting kalusugan. Hindi pabor sa anumang suhulan at mas pinahahalagahan ang malinis na paraan ng pagkita ng pera. May kahandaang gumastos para sa pamilya ngunit may disiplina sa paghawak ng yaman. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, maging maingat sa bawat hakbang. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Taurus. Kapag may gawain, palaging masipag at determinado na matapos ito sa tamang oras. Ang kasipagan ay para sa kapakanan ng pamilya at sa pagbibigay ng masaya at maayos na pamumuhay. Sa tahanan, mas gusto ang payapang usapan at maaliwalas na kapaligiran. Sa trabaho, laging nasa isip ang pagiging maingat upang maiwasan ang problema. Malambing sa usaping pagmamahalan at marunong magpakita ng malasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, maging mapagmatsyag sa lahat ng sitwasyon. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Gemini. May maunawain at mapanuring pag-iisip, lalo na sa mga sinasabi at kilos ng ibang tao. Sa trabaho, mas pinipili ang pagiging seryoso at pagtatrabaho ng mag-isa kaysa sa pakikipagtsikahan. Sa pamilya, maingat sa pagbibigay ng opinyon at ayaw ng magulong usapan. May lihim na tapang na lumalabas kapag kinakailangan at may lamang sa aspeto ng pagmamahalan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, maging laging handa sa anumang pagbabago.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Cancer. Mabilis mag-isip at laging handang kumilos para sa legal at maayos na pagkakakitaan. Pinahahalagahan ang maayos na pagkain at kalusugan ng pamilya. Mas nais magtrabaho kaysa makisali sa chismisan at ayaw sa usapang may kinalaman sa utang o kahalayan. Sa trabaho, mas komportable sa paggawa ng mag-isa at hindi natitinag ng mga suhulan. Maingat sa buhay upang makaakit ng positibong enerhiya at swerte. Malambing sa minamahal at may bukas na palad sa paggastos para sa pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, laging maging maingat sa bawat desisyon. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Leo. Palaging nag-iipon para sa kapakanan ng pamilya at hindi mahilig magpautang sa iba. Masipag at masinop, nagbibigay ng positibong enerhiya upang matapos ng maayos ang anumang gawain. Kapag may nasabi, sisikapin na tuparin ito upang hindi mapahiya sa iba. Ayaw sa chismisan at mas nakatuon sa trabaho. Sa usaping pera, hindi sang-ayon sa suhulan o anumang utang na walang kasiguraduhan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, maging mapanuri sa bawat galaw. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Virgo. Ayaw sa anumang suhulan at may mahigpit na prinsipyo lalo na sa trabaho. Maaruga at laging handang tumulong sa pamilya, lalo na sa pangangailangan ng mga anak. Ngayong araw, lumalabas ang katapangan at disiplina sa pagsasagawa ng mga gawain. Mas nais ang tahimik na kapaligiran upang walang abala sa iniisip. Hangga't kaya ay magpapasensya upang hindi mailabas ang matapang na ugali. Malambing sa usaping pagmamahalan at marunong magbigay ng ginhawa sa mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, maging alerto sa anumang senyales ng pagbabago. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Libra. May maunawain at mahinahong ugali na hindi basta-basta nadadala sa mga usapang may kinalaman sa suhulan ng pera.
Kapag may kakaibang usapan tungkol sa trabaho, mas pinipiling umiwas at gumawa ng sariling paraan upang matapos ang gawain ng maayos. Sa tahanan, may mahabang pasensya at handang magpakumbaba para sa kapayapaan, ngunit may natatagong katapangan at disiplina sa oras ng pangangailangan. May bukas na loob sa paggastos para sa pamilya at matapat sa anumang ginagawa upang panatilihin ang positibong enerhiya para sa pag-angat sa kabuhayan. Malambing sa aspeto ng pagmamahalan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, laging maging maingat sa lahat ng galaw. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Scorpio. May disiplina at hindi agad nagpapautang ng pera, at walang pagpapaliban sa mga dapat tapusing gawain. Hindi rin natitinag sa anumang suhulan at mas pinahahalagahan ang kinita mula sa sariling pagsisikap kaysa biglaang pera. Sa aspeto ng pagmamahalan, malambing at puno ng tiwala, walang puwang ang pagseselos. Laging may malinaw na plano bago magsimula ng anumang trabaho. May katapangan na lumalabas kapag kinakailangan, ngunit mas gusto pa rin ang matahimik na araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, maging handa sa lahat ng pagkakataon. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Sagittarius. Maingat sa trabaho at may ugaling obserbahan muna ang sitwasyon bago magsalita o kumilos. Laging ginagamit ang talino at diskarte upang maiwasan ang problema sa mga gawain. Sa usaping pera, masinop at hindi agad nagpapautang. May tapang magsalita basta't nasa tama ang katwiran. Sa tahanan, masigla sa pakikipag-usap at nagdadala ng positibong enerhiya upang manatiling maswerte ang aura ng pamumuhay. Sa pagmamahalan, may tiwala at walang madaling pagseselos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, panatilihing matatag ang sarili. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Capricorn.
Masinop at determinado, hindi basta sumusuko kapag nasa tama ang katwiran. May isang salita at tinutupad ang pangako sa pamilya upang mapanatiling masaya ang tahanan. Hindi mahilig sa mahabang usapan at mas gusto ang diretsyong punto para matapos agad ang anumang bagay. Maaaring madaling magselos ngayong araw ngunit iiwas sa iskandalo at mananatiling kalmado. May kahandaang gumastos para sa kapakanan ng pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito. Maging maingat at huwag padadala sa bugso ng damdamin. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Aquarius. Maingat sa pananalita at hindi basta gumagawa ng pahayag ng walang pag-iisip. Mas pinipiling magmasid muna bago kumilos o magbigay ng opinyon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, maunawain at mapagpasensya, at ganoon din sa pamilya upang mapanatili ang tahimik at maayos na araw. Ayaw ng mga chismis at walang interes sa mga walang saysay na usapan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, laging maging mapanuri sa kilos at salita. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Pisces. May matalinong pag-iisip at mahabang pasensya upang matiyak na maayos ang resulta ng mga gawain. Mapagmasid sa mga kausap at masusing nag-iisip bago magdesisyon upang mapanatili ang kaayusan sa pamumuhay. Masinop sa pera at nakatuon sa pag-asenso, habang pinapanatiling masaya ang tahanan sa pamamagitan ng magaan na usapan at pagkakasundo ng pamilya. Nakakaipon ng positibong enerhiya at swerte mula sa mabuting ugnayan. Malambing sa usaping pagmamahalan at marunong mag-alaga ng damdamin ng iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito. Maging maingat at magpakita ng malasakit sa bawat kilos.